Oh shit! Hala, si Spiderman to. Hala. Hala. Bakit, Spiderman? Hala. Hala. Ba't nandito ka? Dapat magligtas ka ng tao, Spiderman. Aray ko. Kung ano-ano hinawakan mo, Spiderman. Spiderman. Ha? Grabe ka, Spiderman. Ba't nagsisilpong ka, Spiderman? Ah. Grabe ka, nagsisilpong ka, oh. Ano yan? Baby pa ba si Spiderman? Bata pa? Grabe ah. Dapat magligtas ka ng tao, Spiderman, hindi yung nandito ka. Oh shit! Spiderman. Magligtas ka ng tao. Ha? Oh, magligtas ka ng tao. May halimaw dun, oh.
Ha?
May halimaw. Oo.